Hello mga boss, ito po ang nakita nyo ba ito mga boss? Ito ay kilawin na yellowfin tuna mga boss. Nakabili kami sa palengke yan mga boss, fresh na fresh yan mga boss oh. Ayan oh, kitang kita nyo mga boss. Ayan mga boss, malalaki yan mga boss. At pagdating ko yan dyan kagad mga boss, tinira ko na agad yan mga boss. At tinababalatan ko na yan dyan mga boss. Ayan mga boss oh. Ayan, tinanggalan na ng liig. Ulo pala mga boss. At tinatry kong balatan yan mga boss. Pero kahit hindi na balatan mga boss, masarap na rin yan mga boss. Ayan mga boss, kita nyo ang laman yan mga boss, na fresh na fresh yan mga boss. Oh, pulang-pula. Ayan oh. Ayan, ini-slice ko na yan sa gitna kasi may buto yan dyan sa gitna mga boss. Ganyan lang yung mga boss pagka tira ng kilawin mga boss. Tinanggal ko yung parang pulang-pulang dugo yan sa gitna ng katawan niya mga boss. Ayan oh. Saka may buto yan mga boss. Hindi na natin isali yan mga boss. Ayan at slice lang natin yan ng pa-tube-tube mga boss. Yung para ibabad na natin agad to yan sa mga suka mamaya mga boss. Ayan mga boss, at natapos ko na yan ng slice mga boss. Ayan na yung laman niya mga boss oh. Ayan. At hinugasan ko pa yan mga boss kasi para matanggal yung dugo niyan mga boss. Kasi madugo kasi yan mga boss. At okay na yan mga boss, at ibabad natin yan, lagyan natin ng asin saka suka mga boss. Ayan oh. Babad natin yan mga 10 minutes, okay na yan mga boss, para maluto yung karne niyan mga boss. At okay na mga boss, at pipigaan na natin yan mga boss para ihaluan na natin yan ng rekado mga boss. Ayan na mga boss oh. At pagkatapos yan ng piga mga boss, ito yung mga rekado niya mga boss, may sili, sibuyas, luya, bitsin, asin, suka at saka kalamansi mga boss. Ayan mga boss, at haluan na natin ng rekado yan mga boss at titimplahan na natin mga boss. Ayan na, nilagay na natin yung rekado niya. May asin, bitsin, lagyan natin suka, kalamansi, paminta, ayan. At suka, timplahan natin at mabango pa pag nilagyan natin ng kalamansi. Ayan oh. Ayan na mga boss. At okay na yan mga boss. Ganyan lang ang pagkatimpla ng kilawin na fresh na fresh tuna. Maraming salamat mga boss at God bless mga boss. Paki-like and share. Bye bye.